Pero ano talagang sagot mo doon sa tanong sa'yo?
Alin?
Oo, Buboy.
Oo, oo, hindi mo pa sinasagot eh. Talaga.
Huwag kang iiyak. Good luck.
Oh?
Wow! Ay, Ay, parang banta, no?
Wow! May Na-miss ko to, na-miss ko tong huddle natin. Itong post natin.
Eh, na-miss ko rin yung ano, yung feelings dun sa mga mission-mission. Uh, aminin natin, medyo nakalimutan natin yung feeling na yun, no, na parang, okay, enjoy, enjoy lang. Biglang, ay, nahihirapan tayo. Uy, uy, uy. Okay, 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 okay. Sorry, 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 sorry.
In-expect nyo ba na parang paglapag na paglapag nyo sa Korea, may mission agad ko?
Sobrang hindi.
Hindi talaga.
Sa to, hindi ko na-expect at all na magkakaroon tayo ng mission.
Although maraming maraming may duda, pero hindi pa rin namin in-expect.
Perfect yung entrance ninyo dun sa press con.
Oo.
Perfect na perfect. Nakaka-intense. Yung mga nandun sa parang judges, yung nakaganon Gaganon-ganon pa sila.
Mga press, mga press.
Oo nga eh.
Hindi ko na fake yung laptop.
At saka hindi,
Ano ba talaga?
Nakakatawa pa doon. Tapos na, di ba alam na natin na fake ano lang sila.
Ha? Hindi
Tuloy pa din sila.
Pero, pero ano talagang sagot mo doon sa tanong sa'yo?
Alin?
Oo, Buboy.
Oo, oo, hindi mo pa sinasagot eh.
Five years ba talaga yung last kiss mo?
Oo. O baka four and a half years lang naman.
Bakit nangihingi?
Baka naman five days ago.
Five minutes ago.
Ayan yun na yung kiss ko. Ayan yun na yung kiss ko.
Hindi, hindi.
Tinanong ko nga si kuya ko na, hey, hey, mister, why did you ask that?
Sabi, sabi.
Actor pala siya.
No, that's ano, uh, I just want to know.
Nag-ano siya, sabi niya?
Chismoso ka.
Siyempre, na-miss ko to. Um, Na-miss ko yung nag- mag-mission ulit tayo.
Ha? Feeling
Pero, mas mahirap lang talaga kasi yung lamig, grabe.
Ba't ka naiyak?
Nahirap. Pero yun, pero ang pinaka ano dito, pinaka nakakabilib dito si Cap, hindi yan nag-thermal.
Oo.
Ang lakas na loob niya, ginawa niyang Baguio ang ano.
Hindi ko naman sinasadya.
Tapos nagpabida pa siya kanina, Ako na, ako na magtatagal ng jacket.
Nagkataon lang.
Wala lang siyang choice.
Wala naman talaga ako.
Eh, Miguel! Ano, Miguel?
Oh, Miguel, ano
Nilalamig ka ba dyan?
Hindi naman. Hindi. Surprisingly, nakakahinga na nakakapagod. Siguro dahil first time ko mag-running man or dahil malamig lang din talaga.
Pareho siguro yun.
Ang hirap, ang hirap huminga, no? Pag yung takbuhan, sipon mo tumutulog. Meron ako.
Pasensya na kayo guys kung may mga sipon-sipon kami sa mga episode.
Hindi, wala ako. Immune ako dyan. Hindi nangyayari sa akin yun.
Pero ano mo, sana ma-zoom, no?
Pero, pero
Biglang, biglang screenshot lahat ng uhog ko. Sabi ko, wala. Uy, joke lang, guys.
Anong pinakamahirap na mission natin na nagawa?
In terms of teamwork, yung jump rope, pinakamahirap. Kasi timing. Pero pag kunyari, personally, pinakamahirap sa akin yung sayaw-sayaw.
Mm.
Nakakapagod kasi kahit anong sayaw gawin mo, mas lumalamig palalo yung katawan mo. Hindi ko alam kung
Favorite ko kasi yung may tumalon tapos lahat ng halaan tumalon din.
Ay, gusto ko yun! Maganda sa slow mo yun!
Yun yun! Ay, tumalon na, nakala, tumalon na, lumabas. Okay, okay. Walang natira, apat na lang. Oh.
Isipin mo sa slow mo, no? Trial and error eh, no?
Oo.
Talagang kailangan itetest mo rin ano ba yung, sino ba yung mas, ano, mas bagay dito?
Mm.
Sino yung mas nag-work dito?
Tapos, ano yung mga gusto niyong ibigay na tips para kay Miguel sa mga susunod pang missions na gagawin?
Try mo lang siguro na huwag mag-thermal, di ba? One, lang.
Maiba lang. Maiba lang.
lang.
Damay-damay.
Yun na yun talaga.
Huwag kang iiyak.
Kasi role niya yun. So wag ka umiyak.
Huwag Lexi.
Huwag mo aagawan ng role si Lexi.
Talaga yun lagi.
Got it. Sige, sige. Hindi ako iiyak.
Ako ano, siguro huwag kang mag-overthink.
Ay, matinong ano, matinong advice.
Parang si Guy
Enjoy lang. Enjoy lang. Stay ano, uh, Stay creativity.
Stay positive. Wow!
Ano?
Ikaw.
Ito mga pala.
Good luck.
Oh,
Ay, parang banta, no?
Wow! May Maiksi lang pero malaman.
Advice, diba?
Banta.
Pero yon, huwag mo lang masyado i-overthink, enjoyin mo lang. And basta huwag ka masyadong magtitiwala sa mga
Lu, grabe ko naman.
Ano, ano dyan? Ano yung mga
Huwag ka masyado mag-overthink, tapos huwag ka masyado magtitiwala-tiwala sa mga ulit.
Hindi pa niya makalimutan.
Kap, di ba ang tip mo sa akin, bawal i-out sa name tag ripping ang mga ano, nakakatanda.
Oo, yung mga senior.
Mabuting ano.
Totoo ba yun?
Respectful, respectful, di ba? May pinagsamahan tayo
Ba't ang asim ng mukha mo?
Eh, parang hindi kasi applicable sa lahat eh. Hindi, pero follow your guts lang pare.
Oh! Alam mo, teka lang. Pwede ba tayo magbigay ng ano, early season awards?
Yan.
Best in Character Development!
Yan!
Go!
Mm.
Nalampas mo na yung kapal ng script mo last season.
Yeah, actually. Yung, yung script ko ngayon pang buong season one. Episode one.
Di ba, bigayan ng tips? Para sa akin, ng tip is kailangan handa ka sa lahat.
Mm-hmm.
Kahit hindi ka handa, <laughs> dapat handa ka.
Kailangan handa Wala no choice.
Wala, ka, wala kang no choice. No?
No choice.
Sa running
Baka meron kang may choice.
Pwede rin naman.
Let's go!